Nasunog ang isang warehouse sa Caloocan City kaninang madaling araw. Mga residente nabulabog. Si Bien Manalo sa detalye.
Oh, laki.
Mag-aalauna ng madaling araw nang mabulabog ang mga residente sa Mabini Street, Barangay nineteen sa Caloocan. Sumiklab kasi ang sunog sa isang warehouse. Nasa walong fire truck ang rumisponde bukod pa sa mga fire volunteer. Naglalaman ng bodega ng spare parts ng motorsiklo.
Lumaki na po apoy tsaka ano po, may sumasabog na po pagdating ko po.
Sa laki ng apoy, bumagsak ang bahagi ng kisame ng warehouse.
Sa sobrang init lang po kasi yun kaya bumagsak. Ibig sabihin po noon, high enough temperature yung nasa loob, kaya po na bumaluktot yung bakal. Kaya nagkaroon ng thermal expansion sa mga bakal po sa loob.
Nakalabas naman ang babaeng empleyado ng warehouse. Kwento niya, nagulat na lang siya nang biglang may pumutok.
Eh pagsilip ko po dun sa bintana, nakita ko po dito sa may labas, may umuusok. Kaya bumaba po ako, tinignan ko, tapos naamoy ko na po yung amoy kuryente na parang amoy kahoy po. Bang nagpa-plan po kaming buksan yung malaking gate, eh hindi po namin mabuksan. Doon na po nag-start yung sunog sa pinaka-office namin, sa loob. Opo, biglang laki na po yung apoy eh, kasi bago pa po siya nag-apoy, marami na pong pumuputok-putok sa loob.
Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng apoy at maging ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog.
Dire-diretso naman po yung supply ng tubig and nakakonfine naman po yung area. Kaya hindi na po siya lalaki. Dito na lang po yung ano, yung pinakasunog niya sa mismong area na to.
Tumagal ang sunog ng isang oras. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.